Naalala ko nga pala, nung panahon na kompleto pa kaming Team Dugyot, ay nagpagawa ako ng tigi-tigi sa naming jersey. Nagulat nga ako sa presyo na nagpagawa ko neto eh. six hundred pesos pa lang ang isa, tapos ten pieces ang minimum. Bale, ito pala yung jersey ko, Kuya Dugs, tapos number thirty ang nakalagay. Wala pa nga sampung beses nung nasusuot ko to. Kaya naman nag-decide ako na bigay ko na lang to sa followers ko. Bagong-bago pa naman to eh. Sayang lang kasi hindi nagagamit. Kaya naman nagtanong ako sa mga followers ko kung sino may gusto. Pero naman four thousand four hundred na tao nakakita, pero eighty-nine na tao lang nag-comment. Lahat nga pala sila gusto yung jersey, kaya binasa ko lahat ng message nila. Marami nga lang sana akong jersey, lahat mabibigyan. Ang kaso isa lang kasi, kaya isa lang napili ko. Hanggang sa nabasa ko ang message ni Ma'am Angelica. Meron kaming old conversation. Talaga namang fan sila dati pa. Picture nga kami ng anak niya, eh, grabe ang taba ko pa dito. Para daw sa anak niya yung jersey. Kaya naman nag-reply ako na sabi ko sila ang napili ko. At pupuntahan ko sila mismo ngayong araw. Kaya naman tiniklop ko na tong jersey. Hindi ko na nga pala ito nilabhan kasi hindi naman talaga ito nagagamit, nasa damitan lang. Nilagay ko na sa plastic para hindi nakakahiya. Para magandang tignan, nilagay ko na din pala sa paper bag. Bukod sa jersey, marami pa nga pala ako ditong gamit na hindi na ginagamit. Literal na hindi ginagamit kasi naka-display lang to eh. Isasama ko na nga pala itong ibigay, itong Magni Boy Skincare, Magni Boy Ubo, itong Magni Ichan Bunggan, itong baso rin ni Boy Susi. Sayang naman kasi ini-stock lang eh. Hindi naman ako mahilig magkape, hindi ko naman ito ginagamit bilang baso. Noong kompleto pa kasi ito, naka-display lang talaga. Ang kaso nung naka-display, inaalikabok naman. Kaya pinasok ko na lang siya sa loob ng drawer. At ayan, dahil sa sobrang katagalan nga, eh inalikabok na. Siyempre nakakahiya naman ko, bibigay ko ito ng maalikabok. Ito talaga mga basong to ay never been touched pa. I mean, ang ibig ko sabihin, never pa talaga ito nagamit kahit baso lang. So malinis naman talaga siya. Wala lang yung baso kong Kuya Dugs dito kasi naihingi na. Kaya etong apat na lang. Buti na nga lang meron kaming karton dito na nakatago eh. Hindi ko kasi alam kung paano bibit-bitin itong mga to eh. Dahan-dahan ko na nga din pala nilagay itong mga baso. Ginagaya ko na nga lang yung mga cashier sa mall eh. Kapag may bumibili ng babasagin, nilalagyan nila ng dyaryo. Eh ang kaso wala kaming dyaryo kaya tissue na lang itong ginamit ko. Ito naman paper bag ng jersey, dito na nga din pala siningit. Para dito sa karton, isang buksana na lang lahat. Buti na nga lang kahit papaano meron pa isang pirasong sticker na natira. Sinama ko na din. Ito rin sombrero na iniregalo sa akin. Promise, hindi ko pa siya nasusuot pero sinukat ko pa lang. Literal na bagong-bago pa talaga, isasama ko na rin to sa pamimigay. Buti nga at nagkasya lahat eh. Bale siniksik ko talaga siya para kapag maalog, hindi siya aalog. Tinipan ko na din pala ang kaliwat kanan para hindi agad mabuksan. Para naman madama nila talaga yung pag-unboxing. Ito nga, ready na ang karton. Inikot-ikot ko nga at pinapakiramdaman ko kung kakalog ba sa loob. Nung pakiramdam ko okay nga, eto nga, i-deliver na namin. Nag-update nga din pala ako kay ma'am na papunta na kami. Bale, magpapahatid ako kay Boyobo kasi hindi ko kaya mag-drive nang merong hinahawakan. Eto nga at on the way na kami ni Boyobo. Grabe, tanghaling tapat nga tong alis namin. Grabe, napakainit pero wag po kayong mag-alala kasi naligo naman ako. Kahit minsan lang nung magmukha naman akong normal at hindi dugyot. Habang nasa biyahe kami, yung bata nga sa likod ay nakilala kami. Pero may ito, tumigil muna kami saglit. Kumaway lang kami sa bata dahil kilala niya kami. Maya-maya lang, andito na pala kami sa subdivision na pagbibigyan namin. Sinabi naman niya sa amin yung pasikot-sikot kaya pumasok na kami sa loob. Pero kahit meron na mapa, medyo nakakalito pa rin pala. Nakakalito pala sa loob ng mga subdivision. Kaya naman tumigil muna kami saglit para i-sure kung tama ba itong pinadaanan namin. Mukhang tama naman. Ang sabi kasi kaliwa kanan, kaliwa kanan, kaliwa kanan, diretso. Kaya dumiretso kami. As in dire-diretso pa. At ayun, tama naman kasi nakita na namin siya na kumakaway sa malayo. Naghihintay na rin pala sila dito sa labas. Oh sorry, nagantay yata kayo ng matagal. At eto nga, pagbaba ko na dito kung kanino ko ba ibibigay to. Eto pala si Ma'am Angelica, siya pala yung kausap ko. Kaya naman, ayan, inabot ko na yung regalo. Sobrang thankful ako kay Ma'am kasi hindi lang siya sa akin nakasuporta kundi sa buong Team Dugyot. Bali sa personal kasi mahihain talaga ako. Hindi rin kasi ako masyadong nagsasalita eh. Yung palang regalo na ibinigay ko ay para po pala sa anak ni Ma'am. Ang kaso nga lang ay nasa school. Fast forward, sobrang haba nga pala ng usapan namin. Nalibang kami sa kwentuhan. Kung di pa nga uulan eh, siguro hindi pa kami uuwi eh. Napasarap kasi ang kwentuhan eh. Pag uwi ko, eto nga, napansin ko nga na meron pa pala ako isang jersey. Kuya Dugs din naman to, pero kulang lang yung mga letters. Sa mga gusto nito, o pipili ulit ako sa mga lucky sharer ha. Yun lang, thanks for watching. Bye bye! Yeah!